Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan natin po itong kukunin sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata labing anim, labing anim, talata labing tatlo hanggang labing apat. Ang sabi po dito, be on guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong, do everything in love. Maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananampalataya. Maging matapang kayo at magpakatibay. At ang lahat ng ginagawa ninyo ay gawin ninyo ng may pagmamahal. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So dito ang ating uh, binasa mga kapatid, ito po ay paalala na ni San Pablo sa mga mananampalataya sa lugar po ng Korinto na kung saan mga kapatid ay sinasabihan niya yung mga mananampalataya doon na palaging maghanda at magpakatatag sa pananampalataya. So pag sinabi natin maging handa mga kapatid, ay dapat uh, tayo mga mananampalataya ng Panginoon, dapat palagi tayong uh, ready sa ano pa mga Uh, mangyayari sa buhay po natin, no? Kasi ang buhay ng tao puno kasi ng sorpresa yan. At uh, mostly sa mga tao na hindi naghahanda ay na ano sila na nagugulantang, no? At uh, minsan namumblema hanggang uh, mawalan ng pag-asa, di ba? Uh, siyempre, uh, katulad niyan, siyempre kung kunyari uh, buntis yung asawa mo, siyempre yung paghahandaan mo, yung panganganak niya. So kailangan yung mga gagamitin ng anak mo, kailangan paghahandaan mo yon, di ba? Kung ikaw naman ay may anak na, paghahandaan mo naman yung kanilang pag-aaral, di ba? Kung sa physical naman, siyempre hindi natin alam kung ano yung uh, uh, mangyayari, kung tayo ba ay magkakasakit. Siyempre, normal kasi sa tao na magkakasakit tayo. So napakahalaga na naghahanda tayo, may mga preparation tayo. Kasi kung wala tayong naipon, o wala tayong hinahawakan, o hindi tayo handa, siyempre pagdating ng, ng araw, Uh, hindi natin alam kung ano yung gagawin natin, saan tayo kukuha, di ba? So uh, magiging ano, magbibigay ito ng malaking stress, no, sa bawat isa po sa atin. Kaya napakahalaga yung paghahanda. So ang tinutukoy dito mga kapatid ni San Pablo, siyempre bilang sa mga mananampalataya, uh, paano ba tayo naghahanda, di ba? Tayo naghahanda na every morning, araw-araw tayo po ay nananalangin sa Panginoon, no? Especially pagising natin sa umaga, hinihingi natin yung guidance ng Diyos na tayo'y samahan sa buong maghapon na ito, no, na kontrolin ng Diyos yung ating isipan, yung ating puso, lahat nating gagawin ay nawa tayo ay patnubayan.
No? Ano man yung problema pwede nating uh, ma-encounter sa araw na ito, no? Ay uh, maging ano lang tayo, kalmado, maging relax lang tayo, samahan tayo ng Diyos. So napakahalaga kasi yung yung preparation. So marami, lalo na sa atin, no? Yung panalangin sa ating mananampalataya, di ba? Yung uh, kung wala kang ginagawa, nagpupuri ka sa Panginoon, yung sing uh, praise and worship sa Panginoon, malaking bagay rin yun sa uh, para ma-relax tayo, maging uh, uh, positibo yung pananaw po natin, di ba? O kaya, siyempre, pag uh, kung nasa social media ka, nakikinig ka ng salita ng Diyos, napakahalaga yon, di ba? O nagsisimba tayo, o kung ano kaya, nag nanonood ka ng mga inspirational o mga biblical uh, uh, movies, di ba? Na magbibigay sa atin ng inspirasyon na para tayo ay uh, patuloy na uh, handa, no? Ano man yung sitwasyon na, kasi siyempre pag nanonood ka ng mga inspirational na mga uh, movie o kaya nakikinig tayo ng mga salita ng Diyos, mga kapatid, so isa yon sa paghahanda, no, na alert, no, be on guard. Kasi katulad nga sa mga gwardiya, no, kailangan palagi silang handa. Minsan kung akala mo napakatahimik, di ba? Parang sabi mo napakapayapa, minsan yung pa nga yung ano eh, yung delikado minsan eh, no? Kasi nagiging complacent tayo na parang sabi mo wala namang problema, no? Pero hindi, sabi nga, hindi natin alam yung magnanakaw kung kailan darating, di ba? So kaya nga napakahalaga yung paghahanda, yung pagiging handa, no? Yung be on guard and stand firm, no? Magpakatatag kasi pag hindi ka talaga handa, mano ka eh, yung magugulantang ka, <laughs> di ba? So kung hindi man matatag yung pananampalataya mo kasi paghahanda niyan, eh, naghahanda tayo, paano ba tayo magiging matatag din sa pananampalataya natin? So ganun yung kanina, di ba? Yung pag-prayer, pakikinig ng salita ng Diyos, yung pag uh, yung pagtanggap natin sa katawan at dugo ng Panginoon, di ba? Yung uh, yung yung mga inspirational song, no, di ba? Yung mga praise and worship song, no, sa sa Panginoon. So ito ay nagpapatatag din, no, na tayo ay tumatag yung pananampalataya natin sa Panginoon, di ba? Ah, yung pagsasabuhay, lalo na yung pagsasabuhay ng salita ng Diyos, napaka-importante po ito mga kapatid para lalong tumatag yung pananampalataya natin. Kasi kung pakikinggan lang natin yung salita ng Diyos at hindi natin ito isasabuhay, eh wala pong epekto yun sa buhay <laughs> natin, di ba? Hindi po uh, magkakaroon ng power, hindi po magkakaroon ng epekto yan sa buhay ng isang tao kung hindi natin isinasabuhay yung salita ng Diyos. So sabi niya doon, mag, maging handa kayo palagi at magpakatatag sa inyong pananampalataya. 'Di ba? Kasi kaya napakainuna niya doon yung paghahanda, yung preparation. Kasi nga sabi ko, magugulantang tayo At uh, kaya nga marami ring mananampalataya ang tumatalikod sa pananampalataya kasi hindi sila nag-prepare, eh. Hindi na masyado naging complacent, eh, no? Kasi minsan kala natin dahil matagal na tayo sa paglilingkod is uh, uh, kaya na natin ang lahat ng bagay kasi marami na tayo na pagdaanan sa buhay. Kaya nga si San Pablo, hindi hindi siya ano, hindi siya yung uh, uh, ano to, yung yung complacent, yung hindi siya yung uh, uh, sabi na yung ano, hindi siya nagpapabaya. Kaya nga sabi niya rin sa sinabi niya sa mga taga Korinto na mag-ingat ang sinuman na nag-aakalang nakatayo at baka siya'y mabuwal, no? Sabi niya sa First Corinthians uh, chapter ten, no? Hindi ko magkamali, parang sa verse twelve yata, no? So, o eleven. So, nandyan lang, no, sa may First Corinthians chapter ten. So, makikita natin dyan mga kapatid na mag-ingat ang sinuman nag-aakalang nakatayo at baka siya'y mabuwal. So, hindi ibig sabihin yun na uh, sa tagal, di ba? Kaya nga pinag-iingat pa rin tayo na eh, lalo na yung mga tao nagsasabing matatag na sila, yung mga tao nagsasabing matagal na sila, yung mga tao nagsasabing, ah, alam ko na yan, no? Kasi mostly mga ganyan, eh, no? Yung lalo na yung mga uh, nakikinig sa salita ng Diyos, sasabihin nila, narinig ko na yan, alam ko na yan, no? Palagi kong naririnig yan. Pero ang problema, palagi nga natin naririnig, pero ang nagiging problema naman is hindi natin sinasabuhay, no? Nagsasawa na tayo sa pakikinig, pero ang problema, bakit patuloy nating napakikinggan yung salitang yon? Kasi nga, hindi kasi natin sinasabuhay, no? Sabi nga ng isang lingkod ng Diyos, uh, na mayroong nag ano sa kanila, nag uh, nag nag-comment, no? Sabi, bakit palagi niya yung topic mo, no? Palaging ganyan na lang. Eh sabi niya, kasi hindi ko pa nakikita sa inyo na isinasabuhay niyo <laughs> yung pinangangaral ko, no? Sabi niya, habang hangga't uh, hindi niyo ito sinasabuhay, yun at yun pa rin ang topic ko, di ba? <laughs> So, maging matapang kayo at magpakatatag, di ba? Be courageous and be strong. So, yung tapang kasi natin minsan ay susubukin kasi yung tapang natin eh. Meron kasi mga tao matapang lang sa umpisa, pero pagdating na ng uh, ng pagsubok, wala na, di ba? Katulad ni San pa, ni San Pedro, di ba? Sabi niya, uh, ikakatwa mo ko, sabi ni Jesus kay Pedro, pero sabi ni Pedro, uh, hindi mangyayari 'yon, di ba? Handa siyang mamatay uh, para sa Panginoon. Ang tapang niya kasi bakit? Kasi wala pa yung ano, eh, wala pa yung test. Ano? Minsan ganun ang tao minsan eh, matapang lang magsalita uh, na gagawin, uh, kaya nga sabi sa kanta, di ba? Uh, I will praise you till I die, El Shaddai, di ba? I will praise you till I die. Yung iba hindi pa nga <laughs> namamatay, no? Hindi na makapagpuri, hindi na makasamba sa Diyos. So minsan ganun eh, no? May mga tao minsan kakanta pa ng anumang mangyari, maglilingkod sa iyo. Anumang mangyari ay susunod sa iyo. Pupurihin, laging sasambahin. Anumang mangyari, nais mo'y gagawin, aking Panginoon, di ba? Pero ano nangyari? Uh, nang may nangyari, nangyari, anong anong nangyari? Uuwi na, no? Sabi niya, babay Panginoon. <laughs> So makikita natin minsan, no, may mga taong ganoon eh na Sabi niya, ano mang mangyari, maglilingkod, no? Uh, malakas lang yung, yung loob kasi nga wala pang nangyayari, no? Pero nang may nangyari na, sabi niya, babay Panginoon, ay uuwi ako, babay Panginoon. <laughs> Di ba? So, me- medyo maan yung tapang natin, mga kapatid, kailangan din kasi ng tibay, di ba? Hindi pwede kasi yung tapang lang. Maraming tao ngayon, maraming tao ngayon matatapang. <laughs> Minsan dinadala na lang sa tapang, no? Kung uh, pero ang problema, wala namang tibay, di ba? Matapang ka nga pero wala ka namang tibay. Kasi pag sabi mong tibay is yung yung ano, yung masusustain mo ba, di ba? Uh, masusustain mo ba yung uh, yung yung tapang mo, no? Hanggang saan? Yung kung saan pa, hanggang saan yung tapang mo? <laughs> Di ba? Uh, eh kasi siyempre, alam naman natin yung mga early Christian, yung tapang nila hanggang sa kamatayan, di ba? Oh, may mga may mga makita mo yung mga warrior, no? Mga warrior sa sa mga sa mga ano na, mga lumang ano na henerasyon, no? Mga century na, di ba? Sa mga time ng mga ng mga ano to, yung mga warrior, di ba? Talaga yung tapang nila, hindi lang yung tapang lang na ano, yung kama, yung tapang nila hanggang kamatayan. Di ba? Handa talaga silang mamatay, di ba? Pero may mga tao minsan na yung tapang nila, ano lang eh, minsan yung tapang nila dahil may mga kasama, no? Dahil may sandata, may armas, no? Pero kung uh, siya lang mag-isa, <laughs> tapos wala siyang armas, no? De, para lang naman siyang ano eh, parang kung sa amin pa daw mumoy lang, no? <laughs> Para ka lang ano eh, para kang uh, maamong ano eh, maamong uh, tuta, di ba? Kasi uh, wala siyang kasama, walang barkada, tapos wala siyang armas. Minsan may mga tao pag may armas, tumatapang bigla, di ba? <laughs> So yung, yung tapang, mga kapatid, sinasabi dito yung tapang na sa pangangaral natin, sa pa, sa pag, sa pangangaral sa salita ng Diyos, yung tapang natin na uh, ipahayag si Kristo, di ba? Kasi lalo na sa time na ito, mga kapatid, hindi basta-bastang sabihin mo si Kristo ay Diyos. Kasi pag sinabi mo si Kristo ay Diyos, kaya nga sabi doon na uh, sino man magsabi na si Kristo ay ay Diyos, Panginoon, di ba? Ay maliligtas. Kasi siyempre, ng time na to, pag sinabi mo si Kristo ay Diyos, patay ka talaga, <laughs> di ba? Talagang uh, daranas ka ng persecu- uh, persecution. Talagang uh, kasi hindi pa marami mga Hudyo, marami ang hindi tanggap na si Kristo ay Diyos. Kaya pag sinabi mo si Kristo ay Diyos ng time na yon, talagang babatuhin ka. Talagang mape-persecute ka. Kaya kailangan mo ng, tap- ng tapang doon. At hindi lang yung tapang, tsaka tibay din ng loob, di ba? Kasi kung puro tapang lang at hindi rin matibay, no, yung yung uh, yung loob mo, mahirapan ka rin, mga kapatid. Kasi nga susubukin yan kung hanggang saan yung tapang mo. So kung hindi matibay yung loob mo, talagang susuko ka bandang huli. Di ba? Kasi minsan, baka mamaya yung tapang mo, tapang-tapangan lang, hindi naman pala totoo. Pero yung talagang matapang, talagang matibay yun. Matibay yung loob ng isang tao. Yung totoong matapang, matibay yung loob niyon.
Hindi lang yung sa away, ah, yung sa suntukan. Maraming tao matapang sa suntukan, pero pagharap naman sa problema, sa mga pagsubok sa buhay, lupaypay din. Kasi bakit? Dinadaan niya lang sa bote. <laughs> No, naglalasing na lang, iniinom niya na lang, nagpapakalasing na lang kasi hindi kaya yung problema. Maraming tao ganyan, matapang. Maghanap ng, maghamon ng suntukan, maghamon ng away, pero takot naman humarap sa responsibilidad, takot naman na uh, takot naman humarap sa mga problema, pagsubok ng buhay. So wala yung tapang niya, ano lang po, ano lang, parang basag ulo lang. Yun ang yun lang alam. Pero sa atin, sa paglilingkod sa Diyos, hindi ganon, di ba? Hindi tayo tinawag ng Diyos na yung pagiging matapang natin para lang makipagbasagan ng bungo. <laughs> Diba? Ang ano dito mga kapatid, tinawag tayo ng Diyos yung pangangaral ng salita ng Diyos. At siyempre, kapag tayo nangangaral ng salita ng Diyos, yung pinangangaral natin, ano rin yan eh, ipararanas sa atin ng Diyos eh. <laughs> Di ba? Kaya tingnan mo, kapag yung mga kadalasan sa mga napapakinggan natin na salita ng Diyos, nararanasan natin. Kasi doon tayo tumitibay, doon tayo tumatatag eh. Di ba? Kapag pinangaral mo isang bagay na pag sinabi mo, uh, kadalasan, di ba? Uh, sinasabi ng tao, pag gusto may paraan, pag uh, ayaw may dahilan. Di ba? Minsan matapang tayo. Di ba? Pero pag uh, dumating na na meron ka ng mga kadahilanan, <laughs> no? Minsan hindi hindi ka na makapagpatuloy sa paglilingkod kasi nga uh, marami na tayong reason. So makikita natin minsan, tinitest lang kasi, sa totoo lang, minsan kasi tinitest lang yung uh, mga sinasabi natin. Kaya nga si San, si si Pedro tinest according sa lumabas sa bibig niya. Sabi niya, hindi niya ikakaila yung ating Panginoong Hesus. Pero tingnan mo, nangyari, 'di ba? Kaya mahirap yung ano eh, yung yung nagsasalita tayo. Kasi lahat ng sasabihin natin, darating ang time na ipararanas sa atin to kung kaya ba talaga natin gawin o hindi. 'Di ba? Pero ang taong may matibay na pananampalataya sa Panginoon, uh, buo yung kanyang loob, hindi lang ano, uh, hindi niya lang to sinasabi, kundi makikita mo talaga na kaya niya itong panindigan, kaya niya itong pangatawanan, kaya niya itong tayuan. Yun yun eh. Yung pagiging matibay is kaya mo bang tayuan, no? Kaya mo bang panindigan? Kaya mo bang uh, uh, mangyari talaga ito sa buhay mo, di ba? Kaya nga sabi niya, uh, maging matapang kayo at magpakatibay, at ang lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyo ng may pagmamahal. Do everything in love. Kasi ito, ang, ang pag-ibig kasi, ito yung pinaka ano, matibay na pundasyon, no? At sa lahat ng utos ng Diyos, walang laban dito sa pag-ibig, no? Kasi siya yung Diyos ng pag-ibig. At uh, ito talaga yung ano eh, uh, pinakapundasyon natin na bilang mananampalataya ng Panginoon is yung pag-ibig. Kasi nga, kahit si San Pablo sasabi, kahit ikaw pa yung pinakamahusay mangaral, kahit pa uh, gumagawa ka ng mga matitinding mga miracle o mga himala sa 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 harapan ng mga tao, no, di ba? Kahit ikaw pa yung pinakamahusay sa lahat ng bagay, pero sabi niya kung wala kang pag-ibig, wala ka rin, <laughs> di ba? So, ang pinaka ano dito mga kapatid, na sabi niya is gawin natin ang lahat ng bagay dahil sa pag-ibig. Ibig sabihin, uh, kasi dahil kapag uh, ginagawa natin yung uh, isang bagay dahil uh, ang motivation natin is pag-ibig, wala tayong uh, hindi natin ito pinapasukan ng personal nating interest, yung intention natin, di ba? Uh, hindi natin hindi tayo nagiging makasarili, kundi ginagawa natin ito dahil uh, uh, ma- sa pag pag-ibig, no? Masuklian man tayo sa hindi, okay lang, no? Uh, ma-recognize man tayo, di ba? Uh, i-acknowledge man ng iba yung ginagawa natin o sa hindi, hindi sumasama yung loob natin. Kasi bakit? Kasi ginawa natin yun na may pag-ibig, ng may pagmamahal. We do it mga kapatid na hindi naman hindi tayo nag-e-expect, di ba? Kundi ginagawa natin ito dahil uh, alam natin na uh, yung pag-ibig ng Diyos, yun ang naghahari sa bawat puso natin. Diba? Kaya sabi niya, gawin mo ang lahat at ang lahat ng iyong ginagawa ng may pag-ibig, no? At kapag ginawa natin ang lahat ng bagay ng dahil sa pag-ibig, walang masamang epekto yun, no? Walang masamang mangyayari sa iyo. Walang uh, uh, negatibong epekto yun, no? Kasi kapag ginawa mo isang bagay na dahil sa pag-ibig, lahat yung positibo. At alam mo, magtatagumpay at ito ay uh, mauuwi. Ang resulta nito ay pawang kabutihan, no? Kabutihan ng, ng, ng lahat. Di ba? Kasi yung pag-ibig kasi para talaga sa lahat yan. Hindi pag uh, ang makakabenepisyo niyan is lahat talaga. Di ba? Hindi lang sa, is, sa isang grupo, sa isang tao, no? Sa isang uh, uh, community lang, kundi ang nakakabenepisyo niyan is yung lahat, di ba? Katulad ng ano, dahil sa pag-ibig ng Diyos, umuulan, di ba? Ngayon medyo uulan ng ano, tatlong araw, di ba? So masama at mabuti, nakikinabang, no? Lahat ng uri ng hayop, lahat ng tanim, nakikinabang, di ba? Walang ano, walang uh, naiiwan, <laughs> yan. So lahat ay nakikinabang. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na patatagin uh, tayo sa ating uh, pananampalataya, maghari yung pag-ibig sa bawat isa sa atin, at palagi tayong maging handa at, at patuloy na pagtibayin ng Diyos yung ating pananampalataya, at uh, tayo ay nakakaasa na kapag ang Diyos ay ating kasama, ano man ang ating mga sitwasyon, ano man ang ating uh, uh, haharapin sa buhay, alam natin hindi tayo matitinag dahil kasama natin ang Diyos. God bless po sa ating lahat.